Maniniwala ka ba na ang Volkswagen Santana na to, twenty nineteen model, twenty twenty-four acquired, ay kapresyo lang ng Toyota Wigo twenty twenty-four? Mamaya, at the end of the video, after natin ipakita yung condition nito, ay i-reveal namin kung magkano namin ito binibenta. Alright, let's go! Okay, tingnan nyo. two hundred forty-seven kilometers pa lamang ang tinatakbo. So, ganun pa lang kabata ito. Itong twenty nineteen model, but twenty twenty-four acquired na Volkswagen Santana. Nandito yung control ng side mirror niya. Ayan, may chrome siya ng ganito. So, tingnan nyo, may mga selyo pa oh, sa sobrang bago. Kasi inuwi lang to from Pampanga papunta rito. So, ganun lang yung tinakbo niya and binibenta na po siya. Nakaselyo pa, di ba? So, ganito kabago itong Santana. So, <laughs> paunahan na lang kayo kung sino ang makakuha nito. So, ito po pala ay automatic transmission. Yung kanyang shifting knob, cigar socket, controls for air condition, T F T display. Grabe. May plastic pa dito, even dito meron pa oh. Hindi pa natatanggal. Yung armrest niya, may controls dito for CarPlay. Dito naman sa ilaw, signal lights, turn lights. Adjustable ito ng bato ng ilaw, yung lever for trunk. Tara natin dito, tingnan natin yung side mirror niya. May turn light indicator. Yung susi niya, may kasamang remote. Kitang-kita nyo naman, naka-plastic pa. May mga selyo pa dito. Pag pumasok kayo dito, amoy bago talaga. Ito pa. Ayan, pansin nyo naman, lahat yan may selyo. Ito pa, may plastic. Ayan, automatic ang sunroof niya. Pipindutin lang doon. Okay, ayos. So, subukan natin i-drive itong Volkswagen Santana. So, try natin kung gaano ano kaganda ang performance nito sa kanyang condition. two hundred kilometers pa lang ang tinatakbo. Imagine, Volkswagen, kapresyo lang ng Toyota Wigo. <laughs> Hindi pa ako naggagas pedal niyan. So, more on ano lang ako, uh, brake lang. May sensor to sa likod. Kapag nadidetect niya yung object, mag-iingay dito. Hindi na ako tumatapak, oh. Pero umaabante pa siya. So, ganito ka-responsive yung accelerator. No delay talaga. Bagong-bago pa kasi, two hundred kilometers pa lang tinatakbo. Hindi po ito tampered kasi twenty twenty-four acquired po ito. Grabe ito, napaka-effortless i-drive. So hanggat nag-e-exist itong video na to, available pa itong Volkswagen Santana one point five. So yun lamang mga kabomba, at P M lang kami sa mga interested dito. Alright!